Ay nagluto nga niho pala kami ng humba din sa bukid mga kamangyan.
At nag...
Punta ho kami ng Maynila para ma-meet yung family ni Miss Ivana. Ay for the go! Ay ilang araw nga ni ho bago pumunta din si Miss Ivana mga kamangyan ay andini pa nga ni rin ho kami, nagatambay-tambay kami din sa kubo. Tapos sabi ko pa nga ni ho ay dini na lang kami mananghalian, kako ay magaluto kami ng humba. Para syempre dito na lang din ho kami magakwentuhan, magausap-usap kung anong klaseng paghahanda yung agawin namin.
Wow, paghahanda. Akala mo talaga.
Pati alam niyo naman ho mga kamangyan, aring humba ay paborito na talaga namin kahit dati pa, lalo na ho yung luto ni tatay. Naks naman. Ay bali luto ho pala nila ni nanay, baka magtampo mamaya ay aroy ah.
Ay,
Dati ho kasi mga kamangyan kapag medyo nakaluwag-luwag o talaga ga-request kami, tatay magluto ka ng humba.
dati
Tapos digaw yung pagkatagal-tagal mapanis noon, talaga maabot ng isang buwan.
ba?
Huy, wag naman isang buwan. Mga isang linggo yun, pwede na gawa ng syempre hindi din naman talaga matagal gawa ng kain ng kain.
Buwan.
Bali, ari ho palang karne mga kamangyan ay limang kilo, three hundred fifty pesos ang isang kilo.
Ay.
Hala, mag-compute kayo. Ay medyo mahal na ho talaga yung bilihin ngayon mga kamangyan.
Ay.
Kaya nga ni medyo nakakapag-isip-isip paano pag mag-asawa na ganyan. Ha? Syempre magastos ka sa bahay, sa mga anak mo, pampagatas.
Siya.
Uy, napaka-advance. Pero tunay ho mga kamangyan, halos lahat ng bilihin ngayon ay sobrang mamahal na, wala na talagang libre.
Pero,
Kaya kailangan ho talagang magdoble effort, magdoble sipag.
kaya,
Grabe lang ako eh. Ay dinilagay na nga ni ho namin din sa maliit na tulyase.
ok.
Ay medyo sikip po pala, kaya kako din kay tatay ay ilipat doon sa medyo malaki-laking tulyase. Bala, palabasin lang ho yung mantika niyaan, tapos abenta namin sa bayan. Huy, bakit naman gabenta? Ay hindi ko na nga ni ho alam kung paano atakpan ari gawa ng yung pamangkin ko din.
Ta.
Abay humalo na ng humalo. Eh pag inagaw mo naman, abay mag-iyak-iyak din. Eh syempre marindi din talaga yung makukurot mo. Huy, bawal yun. Kaya nga ni ho, ang ginawa ko diyan para hindi magligalig ay dini sa planggana, nilagyan ko noong tubig na, tas na mga dahon-dahon.
Yun.
Ay dini kami magaluto.
Kako.
Ay di ayan, medyo nauto. At para nga ni ho mapabilis, nagtulong-tulong na si nanay, si Ate Shin at saka si Ate Tintin sa paggagayat din.
Uy.
At nung matapos na nga ni ho yun, ay di ginisa ko na yung bawang at saka sibuyas.
Ne.
O alam nyo naman ho, pag ako'y nagaluto, marami ho talagang bawang at sibuyas para masarap.
To.
So ayan, nilagay ko na rin din ni aring karne na yun nga ni, yung naglabas ng mantika kanina. Wow, naglabas ng mantika. Pina-brown-brown lang naman ho ng kaunti yung karne. Tapos ayan, naglagay na diyan ng toyo.
Tapos,
So syempre, isa sa mga sekreto diyan ay aring nga ni hong sa, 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 ano yun?
yun.
Arihong Sprite, talagay pampasarap yan. Sprite, baka naman.
Man.
Naglagay na rin ako diyan ng dahon ng laurel at isang gatang na paminta. Huy, sobrang dami. Tapos yan, halo-halo lang huyaan.
Mi.
Tapos maghintay lang ng ilang minuto hanggang sa medyo lumambot yung karne. Gawa na syempre, masarap naman sa gaya na yung malambot ang karne.
Me.
Maya-maya ho, ay dinaglagay na ako din ng asukal, arihong oyster sauce, pork and beans, tapos ari ding black beans. Tapos syempre, hindi rin ho mawawala din yung banana blossoms.
Beans.
Oh, banana blossoms. Tapos yan, apakuluan nyo lang ho ng kaunti hanggang sa makuha nyo yung lasa na gusto nyo para dun sa humba.
Toms.
Tapos yung lambot din ng karne.
Minsan,
Minsan ho kasi nakakatikim talaga ako ng humba na parang bagang ayaw magpakain. Talagang yung wala baga yung lasa doon sa pinakang laman. Yung lasa ay naandun lang sa taba, sa sabaw, sa pinakang labas.
yung
Pero dun sa pinakang laman ng karne, wala na.
pero
So talagang paswertehan na lang. Paswertehan. Ay dari tinawag ko na nga ni ho sila kako ay kami ay kumain na din eh.
han.
Ari naman mga ari, magatampo agad.
O ay
Siyempre alam nyo na yun. Kayo ay pumunta na din at magdala na kayo ng bahaw.
at
Tayo sabay-sabay na makain din eh. Ay for the go. So ayun, kahit nga ni ho paulit-ulit kami nagaluto talaga ng humba, kahit paulit-ulitin talaga aring luto, hindi pa rin talaga kami nagasawa.
so kasi nga
Ani, hindi siya nakakasuya kasi syempre yan ay tama laang, tamang alat, tamang tamis. Wow naman. Tapos minsan kapag naamoy mo pala ang parang gusto mo na agad kumuha ng bahaw. Huy, uwi.
pero
Pero tunay ho mga kamangyan, tapos Tapos ang sarap pa doon sa kanin, mapabahaw man yan o bagong saing. Tapos ang sarap din ipang-ulam niyan kapag may biyahe, yung mahaba-habang biyahe. Tapos dati din yung sina kuya nagatrabaho nga ni doon sa Marikina. Pag mapunta kami doon galing Mindoro, magapaluto pa yan ng humba.
Na.
Kasi ho, nasabi nila kapag natikman daw nila parang nakauwi na rin sila ng Mindoro.
Ba.
Huy, si U E talaga.
Ga.
Kaya nga niyo na nakasanayan mga kamangyan, pagkatapos ho namin kumain, ayun si tatay galagay agad yan doon sa lagayan para dalhin doon sa mga trabaho ho doon sa kabilang bahay.
Naga.
Gawa ng syempre sobrang pagod noon. Tapos si nanay nagabalot-balot din yan para sa mga apagbigyan niya ng mga best friend, best friend.
Tapos. Friend.
Kinabukasan naman ng mga kamangyan, ayan, at dumating na ho yung parcel ko. Ayan talaga nakakagana sa buhay. Huy! Ari nga niho pala mga kamangyan ay na-order ko sa J N K Online Shop Philippines. Sobrang gaganda nga niho ng mga products nila doon, talaga namang quality. Kaya ayan, at napa-order ho ako ng bag at saka sapatos. Siyempre alam niyo naman, napapadalas na talaga yung pasyal-pasyal ko.
Tos.
Wow, pasyal-pasyal. So kailangan talaga ng maayos-ayos na sapatos at saka bag, lagayan ng mga kung N S N S.
At
Sabi ko nga niho, gusto ko yung maganda ng quality para pang matagalan na rin.
from
U S A and Canada pala yung mga products nila mga kamangyan. Meron din mga bags, wallet, relo, mga pabango at kung ano-ano pa. Good news sa mga kamangyan, kung gusto nyo rin ho ng garning bag, nako, pili ho sila ng Abigail, basta i-follow nyo lang ho yung kanilang page.
at pa.
Ay for the go. At after ilang araw nga yung paghintay mga kamangyan, sa wakas ay dumating na nga ni ho din si Miss Ivana.
At na
Nagawa na ho namin yung mga dapat magawa at syempre napanood nyo na ho yung vlog namin. Kung hindi pa panoorin nyo, huy! Mga alas tres nga ni ho ng hapon nung natapos kami mga kamangyan.
mga
Tapos ayan, hinatid na ho namin siya dun sa school na pinaglandingan nga ni nung chopper.
dahil
Syempre dyan ho ulit siya masakay, pabalik naman ho sa kanila.
grabe, mamimiss kita. Huy, si U E.
Kinabukasan ng mga kamangyan, after nung shoot namin dun sa probinsya sa Oriental Mindoro, ay lumuwas na din ho agad kami papunta sa kanila. Kasi syempre may continuation.
Kasi
Oh, may continuation!
yun.
Syempre may mga vlog pa ho kami na atuloy doon, may mga ashoot pa kami. Gawa nga ni ho na yung vlog ay province versus city, parang gayon. Sa mga hindi pa ho nakakanood na ko, uploaded na ho yun doon sa kanyang channel.
At
Ay di na nga ni ho yung time na nagpunta kami doon kay na Miss Ivana at na ho yung family nila.
ay ko ga
Sabi kong alam nyo lang ho, sobrang kilig na kilig ako diyan. Gawa ng syempre inapanood ko lang ho yung vlog nila tapos makikita ko yung family nila. Grabe, ang taas ng pagbirit ha.
ha
Sobrang nakita ho ako din ng mga kamangyan. Gawa lang dito ko nakita kung gaano talaga ka-supportive yung family ni Miss Ivana. Dito ko nga niyo nakita na nagka-camera sa kanya si Kuya Hashim at saka si Mona.
na
Ah, grabe, sobrang cute. Parang nakikita ko nga niyo yung sarili ko. Gawa ng diga nag-video lang din naman sa akin ay si Kim, si Jolina, saka si Huy. Nung unang dating ho pala namin diyan mga kamangyan, na ikwento sa amin ni Kuya Hashim na hindi niya alam na kami ay mapunta. Kaya ho pala pagdating namin, nakapambahay lang sila tapos si Kuya Hashim nakataas pa yung paa.
kaya
As in, chill-chill lang sa bahay.
ah
Ay, sana all.
tapos
So, nung pagdating din namin, hindi agad namin nakita si Mona. Pero pakinig na pakinig ho namin, gawa nang nasa kwarto siya, nagasalita siya.
pero
Sabi ko, ala, yun yung boses ni Mona. Yun yung naririnig ko sa vlog. Huy! Basta ang feeling ko ngayon ay para akong fan, gayon. Tapos oh, si Mama Alawi naman, makikita niyo talagang parang siga-siga, gayan, pero napakamaasikaso.
pag
Tapos kapag makikipagkwentuhan, parang ano, kapitbahay lang kayo, gayon. Basta ang natural, kaya kami, parang chill-chill lang din doon. Oh, chill-chill. Tapos ari nga ho yung time na mag-grocery na kami. Siyempre masakay tayo dun sa sasakyan ni na Miss Ivana. Ah, grabe! Pwede ka hong iuwi yan.
pwede
Huy, hindi! Bawal yun. Mahal yan. Napaka-sexy nga ni ho ni Miss Ivana. Tapos yung jacket niya, pinahiram niya sa akin. Ano ba? Sobrang hiyang-hiya pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan. Kasi syempre nahihiya ako na hawakan yung sasakyan. Hindi ko alam kung paano abuksan.
pinag
Buksan lang naman ako ni Miss Ivana ng pintuan. <laughs> Grabe! Sabi ko pa nga ni ho diyan kay Miss Ivana, ala, paano ho yan? Baka mamaya pagkaguluhan kayo.
tas
Sabi niya, I got you. Oh my God! Kasi syempre hindi ko alam paano siya protektahan kapag sobrang daming tao na.
Q
Oh, Protektahan. Siyempre, Miss Ivana yan. Talaga namang ang mga tao ay for the go. Medyo na-chill-chill din naman ako. Gawa ng siyempre, alam na rin naman niya yung mga agawin. Once na gayon yung mangyari, paano din mapipigilan.
Kaya feeling ko safe na rin ako. Huy, si U A.
Bale, din nga ni ho pala kami mag-grocery sa Landers at first time ko ho makapunta din eh. Pero dati pala ang naririnig-rinig ko na are. Sabi nga ni ho dito daw masarap mamili lalo na ho kapag maramihan.
Sabi ay nag
Nagtaka nga ni ho ako kung bakit din kami nagpunta. Yung abilihin lang naman ho ay munggo. Tapos maya-maya ho sabi niya, bumili na rin daw ho kami ng mga pampasalubong. Buo pampasalubong.
dahil
Dahil nga ni ho, mamaya din pagkatapos ng shoot namin sa kanila ay mauwi na rin ho kami ng Mindoro. O di ka mga robot. Mm-mm. Sa totoo lang mga kamangyan, nung nasabi nga niya na bilhin nga ni daw lahat ng mga gustong bilhin diyan.
mm,
Syempre nakakahiya. Kasi syempre magastos pa siya para sa amin.
ya Huy!
Pero dahil nga ni ho, lagi niyang inabanggit na para nga ni daw dun sa mga bata, para kina Julina, pampasalubong, gayaan. O edi for the go. At dahil nga ni ho, nahihiya-hiya ako na kumuha diyan mga kamangyan, tinulungan na ako ni Miss Ivana na maglagay diyan sa cart.
Huy!
Basta ho, sobrang generous niya, lahat ng gusto niyang makita na gusto niyang ilagay dun, alagay niya na lang.
Grabe, sana all.
Karamihan din ho pala sa mga inalagay niya dyan ay yung mga favorite niyang kainin na gusto hong ipatikim sa amin.
Ay,
Miski nga ni ho ice cream na matutunaw naman sa biyahe ay gusto din ilagay, aroy ah.
malapit
Malapit lang naman ho sa kanila aring ran Randers? Landers. Kaso nga nila ang dahil nga ni ho traffic, inabot kami ng ilang minuto sa biyahe.
it tama
Tama din nga ni ho yung content na naisip ni Miss Ivana na probinsya versus city. Dahil nga ni ho, yun din naman yung madalas kong nababanggit sa vlog.
ti
Kasi napakalaking diferensya talaga. Diferensya! Sobrang kilig ko pa nga ni ho diyan mga kamangyan.
ay siya
Gawa ng bigla ho akong inabutan ni Miss Ivana ng rose. Grabe, sinasagot na kita. Habang namimili ho kasi kami mga kamangyan ay may nadaanan nga ni siya ng mga tinda ng mga bulaklak.
ta
Tapos kumuha na lang siya ng isa, tapos binigay sa akin.
tas grabe
Grabe, ah, display ko ho sa amin. Tapos araw-araw ko atitigan. Huy, si U E.
i
Realize ko nga ni ho mga kamangyan na masarap din naman mamuhay sa city kung talagang may pera ka. Gawa ng, syempre, andiyan naman na lahat ng mga kailangan mo. Abilhin mo na diyan, hindi mo na kailangan pitasin yung mga prutas, mga gulay, mga karne, andyan na lahat. Hindi mo na kailangan magpakahirap-hirap pa.
pa
Kaso nga nila, ang syempre sa province, pwedeng libre yon kung masipag ka, magtanim ka diyan.
tap
Tapos sure na sure ka pa na fresh yon, tapos mag-alaga ka ng mga hayop kung gusto mo. Tapos naikwento ko naman sa inyo mga kamangyan na gustong gusto ko rin talagang manirahan sa Maynila dati. Kasi syempre, ginto nga yan para sa amin.
makakita
Kita ng mga matataas na building, makasakay sa L R T, M R T, yung gayon.
maka tas
Makapunta sa mga mall, ang gaganda ng mga pasyalan.
basta
Basta kapag nakapunta ka ng Maynila, sobrang social mo, lalo na pag uwi mo ng probinsya.
siya
Tapos so, nung bata pa ako, maitim-itim talaga yung kulay ko. Tapos ang inasabi nila, kapag ikaw nagpunta ng Maynila, pag uwi mo dito, maputi ka na.
kaya
Gustong gusto ko rin talaga magpunta ng Maynila. Gawa nang nasabi ay yung tubig daw ay may chlorine. Yung gayong baga.
ay
Pero na nga ni ho mga kamangyan, pagka uwi ho namin din eh, ayan ho, at nagsimula na rin kami magluto.
sobrang
Kinakabahan pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan. Gawa ng syempre, hindi ko alam kung paano nga ni pihit-pihitin yung mga lutuan nila din eh. Gawa ng syempre, ang madalas man din namin inagamit ay kahoy, uling, gayaan.
pinak pero
Kasosyal na siguro yung sa gasol. Pero yung ganitong mga pang-artistahin, wala naman kaming gayaan. So hindi ko talaga alam kung paano gamitin. Kaya naglakas loob na talaga akong sabihin kay Miss Ivana na turuan niya ako gawa ng hindi ko talaga alam.
ay
Naman pala ikadali-dali lang, gawa ng apihitin mo lang. Tapos may mga number na doon, one to ten yata.
ang tapos
Tapos yun, mainit na yun, tapos makakaluto ka na. O di kay pagkadali-dali laang.
o bang wala
Bali man din iuwi na sa amin, aray ah. Wala na rin no talaga yata kaming ibang ginawa diyan ni Miss Ivana, kundi tumawa na lang ng tumawa. Pare ko yung mga gusto na mag-asawa. Hala, yes I do.
Uy. So ayun mga kamangyan, sobrang nag-enjoy ho ako dito sa mga ginawa ho namin din eh. Pero syempre ang puso ko talaga ay nasa probinsya pa rin. Ang payapa ho baga ng pakiramdam kapag ikaw ay nasa province kahit maraming chismosa. Huy! So ayun nga, marami din naman talagang gustong mamuhay sa probinsya. Ang kaso nga nilang, syempre ang opportunity ay nasa Maynila. So no choice, kailangan talagang magsakripisyo, maghanap buhay, mag-ipon para makatulong sa pamilya. At saludo ho ako sa inyong lahat. Ay for the go! So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi na. Bye-bye, love you. Huy!